trenta y seis anyos na construction worker mula naman sa Nueva Ecija nalunod sa beach ng San Fabian, Pangasinan. Masantos siya kabasan ni Chikemin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo. R H thirty-eight, Freddy.
Masantos sa kabuwasan, Kuyang Angel. Ang masaya sanang outing ng magpapamilya nauwi sa trahedya ng isa sa kanilang kasama'y nalunod sa beach sa San Fabian. Sa ulat ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Danilo Perez, alauna kinse ng hapon nagresponde ang kanyang mga tauhan sa reported drowning incident sa beach sa barangay Nibaliw West at nabatid na ang biktima ay kinilalang si David Mendoza Villaspir, trenta y seis anyos, binata, construction worker at residente ng barangay Villa Flores, Cuyapo, Nueva Ecija. Sa investigasyon, nabatid na naglalangoy ang biktima kasama ang isang Jimmy Domingo, labing walo anyos, nang hampasin sila ng malaking alon at kapwa sila natangay sa malalim na bahagi ng dagat na pinilit umano ni Domingo na makalangoy patungo sa tabi. Subalit hindi niya nakita si Villasper kaya humingi na sila ng tulong sa mga autoridad at magkatuwang na nagsagawa ng search and rescue operation ang M D R R M O at Philippine Coast Guard na makalipas ang ilang oras na recover ang wala ng malay na katawan ng biktima na dinala pa sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Kahapon na inuwi na rin ng kanyang mga kaanak sa Cuyapo, Nueva Ecija ang mga labi ng biktima. Ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Freddy.